Ah! Relax lang kayo ha.
Ako ang kinakabahan eh.
May mamaw lang. Dami dito. Oh. Ito, meron din ito. Oh, dalawa. Two out of two. <laughs> May huli. Lahat may huli. Grabe. Woo! Swerte! Uwi na tayo! Woo! Salamat! Igat Hunting Day number four, Nasugbu, Batangas. Dito ako nagsimula mag-hunting. Itong lugar na ito, bagong baha lang eh. Linis na linis dati. May kangkungan yan. Marami na ako nahuli malalaking igat diyan. Spot na ito. Hanggang doon sa baba. Ito, puro tambo. Mga puno ngayon. Dahil bagyo, winalis. Ngayong November, pang-apat na lusong natin. Hindi tayo natuloy ng uh, Montalban. Punta tayo ng Majayjay. Ang huli natin, isa. Lumipat kami ng trese. Wala na huli. Pang-apat, sana huwag tayong sumablay dito. Ang spot na ito, mababaw doon sa kabila. Ang tubig na baha, galing doon sa pinangawilan natin sa taas. Umaahon dito. Saltuhan ito, kaya malalim ang side na ito. Yung side na ito, malalim. At napakarami isda dito. Karpa, dalag, tilapia, at higit sa lahat, igat. Welcome to my office. Magkakana tayo ngayon. Ito, lima lang ito. Ang pagkakanaan natin, yung, yung parang pier doon, malap, uh, medyo uh, malalim yun. Siguro pito hanggang walong di pa. At lima lang ang kawil natin. Tara na. Let's go. Hindi ko na siguro mapapakita ang pagkakana. At uh, bukas na lang, pagka naman daw tayo, tsaka natin makikita. Okay? Papakita na lang natin bukas siguro pagka pamamandaw. Tsaka na natin ipakita. No. Oh, ito, may makakasalubong pa tayo. Oh. Isang maninuktay. Aba. Ba, laki niya na. Ha? Ilan yan? Kalulusong mo lang eh. Grabe ka ah. O, tignan ninyo, ito, kalulusong lang. Abay, isang kilo mahigit ang isa. Ganito kayaman ng ilog dito. Oh. Mahigit isang kilo ang isa nito. Parang tatlong kilo na nga itong dalawang pirasong tilapia. Eh. Ay, dalawa. Parang tatlong kilo na nga itong dalawang pirasong dalag. Usay, ganda rito. Oh, may babarilin pa.
Ayan. Sayang. Bibidyohan ko sana. <laughs> Pangalan po ninyo?
J R.
Oh, ito, si J R. Shoutout sa'yo, J R. Taga Taga Mambugan lang.
Mambugan, dito lang.
Dinadaan natin yung kanilang lugar. Ang husay, eh. Grabe.
Tumba.
<laughs> Congratulations, J R.
Thank you, boss.
Oo. Tara, tuloy na tayo. Doon tayo sa spot na yon. Good morning, guys, and welcome to my office. Mamamantaw tayo. Ito yung una kong spot na pinagkanaan kung saan ako nakahuli ng mga monster. Isang lugar dito sa Nasugbu, Batangas. Tabing ilog ito, napakalaking ilog. Nakapagkana kami dito, lima lang. Pero quality ito dahil napakalalim, pitong di pa. Pier ito eh. Lumang planta sa likuran, tabing ilog. Nakahuli na ako dito kaya lang dati pa. Mali, siguro three years ago. Pero ngayon, ulitan ko. Hopefully sana may mahuli. Tingnan natin. Oops. Dito lang natin nilagay. Malalim ito. Pump house ito ng isang dating planta. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Sige, Chi, unahin mo to. O, sige, unahin mo isa. Oh, baka may huli ito. Tignan mo ito. Dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka sa kabila. May huli ito eh. Meron nga, meron. Oh. Mga isang kilo yun mahigit. Ah, mahina na. Oh. Isa. Unang kawil. Lima lang ito eh. Ah, pati, lagay mo ito ah. Okay, may isa na tayo. Isa. Next. Ang unang bata pa isa nito. Yung isa parang meron din yun. Oh, meron din ito. Meron din ito. Kasi wala. Daming igat dito ah. Pero hindi kalakihan ito.
Meron? Saan ka? Uh, ikalawa. Two out of two. <laughs> Dito. Dalawa. Hmm, sama ka dyan. Dalawa na. Ayos ah. Dalawang kawil, dalawang huli. Sabit muna natin dito para sure sila na hindi makaka...
Lagay na natin sa net.
Ha?
Lagay na natin sa net. Nagapang pa eh.
Dalawa pa lang yan.
May tatlo pa.
May tatlo pa tayong kawil. Laman ng ilog dito ah. Malaman. Isa. Ano naman. Dalawa. Ay, pahinga muna kayo dyan. Excited ako. Dalawa. Next, dito.
Tuloy-tuloy na video natin ha.
Oo, oh, wala putulin.
Sa kabila.
Saan ba niya yun?
Yung sa cord. Nakable.
May huli pa rin. May huli rin. May huli. Ba? Lahat may huli. Grabe. Ay, parang malaki ito. Oh, mas malaki ito.
Ba, mas malaki to.
Mas malaki ito. Kailangan natin ng ano rito. Yung hook.
Siyo.
Oo.
Nandito, dala naman natin.
Okay, kunin mo. Akin na. Tatlo. Tatlong kawil, tatlong huli.
Ayos yan, boss.
Oh, <laughs> may bisita tayo rito. <laughs> Isang maniniksay. Tatlong kawil, tatlong huli. May dalawa pa tayo.
Dami din dito, boss, yan eh.
Marami, marami dito.
Oo, lalo na doon sa kabilang side na yun.
Oh, may lungga ba doon?
Dito. Oo, may mga lungga dyan. Sa kabilang side na yan, pati ito.
Ay, sa may kawayan daw, may mga lungga.
Oo, dami niyan.
Talaga?
Bibira na kasi yung mag-ano yun eh, nagkakana ng ganyan eh.
Sige. Sige, ku kuha na mo ng ano. Doon natin iahon banda sa may... Lagyan mo ng ano yung kahoy. Talian mo ng ano.
Yayari na natin sa katawan.
Oh, hindi, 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 hindi. Sa ano. Okay, hawakan mo ito. Ako na ang titira niyan.
Lalagyan ko lang ito ng ano. Uh, sige, off muna. Panigurado lang ito. Sinabit na natin yung hook. Shoutout sa Mafia. Kanilang hook itong ginagamit ko ngayon. Huhuli na naman tayo. Hihilahin ko lang banda dito. Iabot mo sa akin ito, Chi, mamaya. Ha?
Okay.
Hihilahin natin dito dito natin hilahin.
Kahit sa katawan nyo napatamaan.
Baba ako dito.
Nariyan malwan eh.
Ha?
Dito sabi lang ito.
Relax lang, relax. Oo. Hmm. Ah! Gusto ko sa baba patamaan. Relax lang kayo, ha? <laughs>
Ako ang kinakabahan eh.
Eh, hindi ako makakawala ito. Oh. Okay. Secured.
Ayos.
Dalawang hook ang nakasabit.
Pa rin. Oh. Ano ba?
Up ko muna ta.
Ha?
Up ko muna.
Ito na mag-ahon ito.
Ah.
Oh, iabot ko sa iyo ito. Ako na yan. Hawakan mo yung tansi sa itong ano. Ihawak mo yung ano, yung lubid. Yan.
Malaki to daw sa nauna ah!
Yan. Sige, hintayin mo ako dyan. Lalasi ko lang dito. Huwag mo lang i-off, ha? Tatlo. Tatlong kawil, tatlong palos din. Swerte tayo dito sa spot na ito.
Parang tagal na itong hindi napapanghulihan ah.
Sabi-sabi nila, wala daw nanguhuli dito.
Lumalayo pa tayo na. Dito pala sila.
Nice. Aka na. Lalagyan natin muna sa net. Para malaki ito, ah. <laughs> Malaki ito, guys.
Shoutout nga pala kay Noe Agaton.
Harvest pa tayo dito. Oh. Limang kawil. Unang tatlo, meron na.
May dalawa pa tayo.
Oh, sige ka na dyan. Kaya lang unsafe na tanggalin ito dahil
At ako natatanggal.
oh, huwag mong pepwersahin ang kamay mo pag ano, ilubay mo agad.
Secure.
Okay, tatlo. Oh, on mo na. Huwag mo nang <laughs> patayin ito. Tuloy-tuloy na tayo.
Mamaya na ta. Tanggal lang pagkaka...
Oh. Tatlong kawil ha. Lahat meron.
May dalawa pa.
May pang-apat tayo dito. Ano, hindi ka rin ba? Saan ba dumaan dito?
Ah.
Si Richie kasi nagkasanit ako gabi. Ah, parang wala ito.
Bisita tayo mamimiwas.
Wala, wala ito.
Ano nahuli yan, kuya? Diyan lang.
Diyan lang.
Oo.
Sorry ka.
Wala rin pain. Wala ka apat na kawil, wala.
Lalaki ah. Nagbalahibo ko dun sa isang kon.
Ha? Maliit pa yan. May mga lalaki dito na hindi mahuli. Ano, isa pa tayong kawil dito sa dulo.
Sana may mahuli.
Tingnan na kaya kaya.
Sige. Wala na sa lakda. Ay, lakar pa eh.
Ito, itong isa ito. Oh, mukhang batak ito. May huli, may huli. May sabit. Oh. May huli kaya lang. Uh. Sabit. Oh, mahirap sabit.
Ano kaya, nasa lungga o sa may sinabitan lang?
Oh, wala namang mga bakal dito. Sigurado ito mga kahoy, mga kawayan na inanod. Oh, lumalaban eh oh. Tingnan mo yung kamay ko.
Hmm? Malalim pa ba yung pwestong yan?
Pitong di pa. Ito na bata ko siguro mga apat na. May apat na di pa pa ito. Malalim pa ito. Subukan mo kaya hatakin doon. Sa... Ay, teka.
Bababa ako doon?
Oh, bumabatak siya. May sinasabitan. Limang kawil, apat yung may huli. Ito pang apat, hindi natin maiahon. Sumabit.
Ay, kapos eh.
Lalim pa yan.
Kapos eh.
Ito, ito uh, bitaw mo na yan. Hindi, hindi obra yan. Pawisan na kami. Pinwersa na namin guys. Sorry ah. Putol. Pinagdalawa na namin na rigid dahil talaga napakatibay. Mas masugat na kamay namin kababatak. Tinusok namin ng kawayan, kaya lang tatlong di pa panlalim. Walong di pa kasi ito eh. Ang nakuha lang namin mga apat mahigit. May tatlo pa na nakalubog. Kaya napakalalim. Hindi naman kami maninisid. Pinwersa na namin. Putol. Sayang. Sa limang kawil, apat yung may huli. Tatlo lang yung nakuha natin. Yung isa sabit at yung isa walang huli.
Pero very good ang spot na ito. Napakaganda. Tara na, uwi na tayo. Bigat ito. Siguro mga overall, mga pito hanggang walong kilo. Woo! Success! Maganda sana magandang view. Doon ang camera.
Diyan.
Sige, off mo muna. Igat Hunting Day number four. Nasugbu, Batangas. Isang napakagandang spot. Tabing ilog, napakalaki nito. Ito ang huli natin. Limang kawil. Ito ha. First time ko nagkana, limang kawil lang. Ang huli natin, tatlo. Pero ang kumagat, apat. Yung isa walang huli. Yung pang-apat na isa, sumabit. Hindi ko na mahila. Hanggang sa pinwersa na namin. Pero tingin ko malaki din yun. Pero okay na siguro yun hanggang sa maputol. Talagang pinwersa na namin. Hindi na kinaya. Eh siguro okay na ito. Marami na rin ito. Ito, tatlo. Biro mo. Tatlo. three out of five. Napakaswerte natin ngayong araw na ito. Itong spot na ito, tignan nyo naman, napakaganda. Bagong linis ito dahil yung baha na si Christine ay talagang winash out ito. Ito, puro damuhan yan. May mga tambo at may mga puno. Inanod. At linis na linis. Yung isang planta doon, wasak yung kanilang riprap, yung kanilang barricade doon, wasak. Pero ang spot natin, itong lumang pump house. Napakalalim. Sayang. Sayang talaga. Dapat apat ito. Pero anyway, salamat sa inyong panonood. Salamat sa Diyos. Nakabawi tayo ngayong uh, December, ah, ngayon November. Woo! Swerte!